Well, ah, uh, simple lang. Ginagawa naman ng Pangulo natin ang lahat para sa ikabubuti ng bansa, para sa ikabubuti ng bawat Pilipino. Pero binabatikos pa rin siya. Sa inyo po lahat na bumabatikos,
At ayun na nga mga kabatang helmet. Nabitin kayo, no?
Saan?
A video. Hindi pa yung tapos mga kabatang helmet. Pero ayun na nga. Sabi nga, tatakbo nga daw yan si Mister Philip Salvador.
Saan?
Ha?
Saan?
Sa kanila, <laughs> charot! Sa, sa Senado daw, videographer.
Baka may iba pang tatakbuhan eh.
twenty twenty-five.
Oh, nak- next year?
Next year na!
Uy, nako.
Oh, mga bata helmet, today is a very, very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi ka updated sa lahat ng mga inepala sa sausaw namin ng videographer. Ayan na nga. Nagpahayag na nga po si Mister Philip Salvador na tatakbo nga daw po siya sa twenty twenty-five. At ikinagagalak nga daw niya na siya ay pambato, videographer, ng P D P Laban.
Mm-mm. Mm-mm.
Hindi daw siya abogado, hindi siya ano, art, pero artista siya ng P D P.
Oo. Mm-mm.
Aminado siya doon, inamin niya yan. Ayan o, panoorin niyo yung video. Ayan.
mananatili po ako sa P D P hanggang sa huli kong hininga. Tandaan niyo po yan. Mayong gabi, kaninyong tanan. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ang tagal ko pong hinintay ito. Kung yung sinasabi nyo, mahal nyo si P R R D, ako, ibibigay ko ang buhay ko para sa kanya. Nagkakilala po kami two thousand three, together with our senator now, Christopher Lawrence Tesoro Bong Go. Ah, yun na po, tuloy-tuloy po, every weekend, nandun po ako, totoo rin po yung sinabi ni Senator Bong Go, na talagang gusto kong gawin sa pelikula ang pinakamagandang istorya ng buhay ng isang tao, yun po ang kay P R R D. Kaya nga lang po, hilasan siya. Sa inyo po kung lahat na narito ngayon, sabi nga po ni Mister President kanina, he did not expect na ganito tayong karami. Alam niyo po, yung pagpunta niyo dito, ang nagpapunta sa inyo dito, ang Panginoon Diyos. Dahil gusto niyang suportahan niyo ang P D P.
Medyo lumakas yata ang boses ko. <laughs> Na-excite lang, na-excite lang kayo naman, oo. Ah, matagal na po kami magkaibigan ni Senator Bong Go. As a matter of fact, twenty-one years na po kami magkaibigan. Hindi ko iniwanan ang taong yan. Alam nyo noon, nung siya'y nangangampanya noong two thousand nineteen, kabado yan, nagbabasa, binabasa lahat yung sinasabi niya. Parati ko siya sinasabihan, partner, mag-down ano ka na lang, kung ano na lang yung nasa puso mo, sabihin mo. Sabi niya, partner, ano pa lang ako, umpisa pa lang ito, pero mawawala din yan. True enough po, nung maging senador siya, spontaneous na po ang kanyang mga sinasabi. Talagang mararamdaman mo ang sinasabi niya na nanggagaling sa puso. Mula noon po, na magkasama kami ni Senator Bong Go, may eleksyon o wala, serbisyo sa mga Pilipino ang ginagawa ni Senator Bong Go. Kasama po ako, kaya alam ko. At noon pa man po, nagseserbisyo na rin po ako sa mga Pilipino. Hindi po ako nagmamagaling. Kay Senator Bong Go po, marami akong natututunan. Kay Senator Bong Go po, naramdaman ko, buhat pa po noong presidency ni P R R D, naramdaman ng lahat ng Pilipino na pwede naman pala. Pwede naman palang ilapit ang gobyerno sa pinakamahihirap na mahirap para hindi na po mahirapan pang umabot sa gobyerno ang mahihirap. Yan po natutunan ko. Isa sa napakalaking natutunan ko po sa kanila. Kaya po, yung pong sinasabi ni Senator Bong Go na ang serbisyo sa tao ay serbisyo sa Panginoon Diyos. Totoo naman po lahat yan. Kapag nangako ka sa mga kapwa mo na magbibigay ka ng serbisyo sa kanila, nangako ka rin sa Panginoon Diyos na yan ang serbisyo mo sa Kanya. Kaya sa inyo pong lahat ngayon, tinatanggap ko po ang aking nominasyon para sa two thousand twenty-five senatorial election.
Salamat po. Mananatili po ako sa P D P hanggang sa huli kong hininga. Tandaan niyo po yan. Maraming salamat po. Ako po si Philip Salvador. Hindi po ako abogado. Hindi po ako doktor. Hindi po ako engineer. Ako po'y isang artista na P D P na magiging epektibong magserbisyo sa mga Pilipino. Magandang gabi po sa inyong lahat.
At sa kaninang video na nabitin kayo, eto yon.
Well, ah, uh, simple lang. Ginagawa naman ng Pangulo natin ang lahat para sa ikabubuti ng bansa, para sa ikabubuti ng bawat Pilipino. Pero binabatikos pa rin siya. Sa inyo po lahat na bumabatikos, mamatay kayong lahat. Salamat po.
So na yan mga kabatang helmet ni Tatay Diggs nyo. Diba, Videographer?
Mm.
Andyan nga si Mister Robin Hood Padilla.
At saka si?
Bayani Agbayani.
Mm, mga bestie.
Mga bestie, diba? Bestie!
Hmm.
Bestie! Eh, ayan na nga mga kabatang helmet.
Hmm.
Kayo, sa palagay nyo, share nyo nga ah, dito sa video na to. I-comment down below nyo ha. Boboto ba kayo ng isang tao na ganyan ang sinasabi? Ganyan bumanat? Sabihin na natin, videographer, na baka nagjo-joke lang para makapagpatawa lang.
Oo.
Pero hindi eh. Yung emosyon niya, oh.
Oo.
Gigil, <laughs> videographer.
Galit na galit, gustong manakit.
At saka, hindi lang manakit, di ba sabi nga niya, mama, mama, di ba?
<laughs> Hmm, ah, toot! Mm, 'yan.
Kayo ba, gugustuhin nyo ba ang papasweldohin natin, papasweldohin nyo, galing sa tax natin, ay yung mga ganyang klaseng uri ng tao? Gugustuhin nyo ba na ang namumuno sa bansang Pilipinas ay may ganyang mindset? Mindset.
Mindset lang tayo, mindset lang.
Lahat kayo!
Huh!
O, di ba?
May kakalagyan kayo.
O, di ba? Eh! Eh! O, di ba?
Weng weng.
Kayo, mga kabatang helmet, pag ba hindi sang-ayon or medyo tumutol ka, eh against ka na talaga? Hindi ba pwede magba- magsabi ka ng opinion mo, ng komento mo? Kasi karapatan natin yun eh. Taxpayer tayo eh. Kung may nakikita tayong hindi tama, may nakikita tayong mali, aba, karapatan natin sabihin yon, di ba? Kasi tayo nagpapasweldo eh.
Mm.
Eh, di ba, mga boss nyo, videographer, mga supervisor nyo, mga C E O nyo, pag, pag di ba may nakikita sa atin hindi tama, may mali, oh, pakiayos mo naman to, ano, batang helmet, paki, oh.
Oo. Mm.
Kasi sila yung nagpapasweldo.
Hindi, yung kumpanya yung nagpapasweldo, hindi yung supervisor mo.
Oh, kay... Hindi, paano kung yung kagaya ng nakaraan ko? Yung supervisor ko, siya rin yung C E O, siya rin yung may-ari ng kumpanya.
Eh, siya yung may-ari, pero mabait yung ano, ah, mabait yung owner.
Oh. Ah, mabait. Pero si, yung C C T V,
Ay hindi, mga feeling tagapagmana lang yun.
yung mga mahilig sa mga micromanaging na yan, magsama-sama kayo, magtayo kayo sa sarili nyong kumpanya at doon kayo mag-micromanage.
Ha, may galit.
Oo.
Pero hindi mo sila inano?
Hindi naman.
Hindi mo naman sinabihan ng toot!
Hindi, Videographer, mabait tayo eh.
Talaga, mabait ka.
Pero, ayan mga kabata helmet, sangayon ba kayo sa pagtakbo? Kasi, wala namang ano, videographer, di ba? Wala namang hadlang. Lahat tayo pwedeng tumakbo, di ba?
Oo.
Pero kayo mga kabata helmet, kayo ang boboto dyan. Tayo ang boboto dyan.
Oo, oo.
Iboboto nyo ba?
Oo.
Ha, videographer? Ano?
Oh, para kumpleto na yung barkada nila.
Bestie!
<laughs>
<laughs> Kulang pa. Wala pa si Bayani Agbayani, the eight eight man.
Oh, 'di pasok na rin 'yan. Oh, andun si ano, Robin Hood Padilla, hmm, pasok na rin si Philip Salvador, pasok na rin si Bayani, pasok na rin ay pasok na pasok si ano, 'di ba, Bong Revilla.
Ah? Videographer! Naku, eh, di pwede palang gumawa na ng pelikula sa Senado.
Oo, masaya yun.
Talaga.
Oo, ipagtatanggol nila ang karapatan ng mga naaapi. 'Di ba ganyan yung mga pelikula nila?
Pelikula lang yun eh. Kwento yun.
Oh, eh, bakit? Ginagawa nila yun sa totoong buhay.
Ay, videographer, parang meron ako napanood na ganyang movie.
Oh.
Artista, nagpanggap siyang ano, di ba?
Ano?
American movie yun.
Ano yun?
Nagpanggap siya na, ano, politiko ba yun? Or ano, gangster? Pero sa totoong buhay, artista siya. Napanood mo yun, di ba?
Ay, oo, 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 oo.
Kay Dwayne, kasama si Dwayne, di ba?
Oo.
Mm. Naku, hanapin nyo, naku, hanapin ko yung title niya, mga batahin.
Mm.
Maganda rin yung pelikula niya. Pero ayun na nga. Share nyo nga dito. Comment down below nyo habang mainit ang panahon at nalusaw na tong choconuts, choconuts ko.
Oo.
So, mga bata helmet.
Masaya yun, Senado. Masaya yun tapos samahan mo pa with a shade of ano, eh, Bong Go, tapos shade-an natin ng Gadon, shade-an natin ng
Wala naman, wala naman doon si Mister Gadon.
Hindi, siguro mga mag-bestie yung mga 'yan, 'di ba?
Eh, paano pag nandun pa si Mister Harry Roque?
Oo, Harry Roque.
Mister Panelo.
Oo, masaya 'yan, ang saya-saya.
Bijog, Videographer, pwede mo magpabook ka na.
Ng ano?
Papuntang Canada. <laughs> Ayan, mga batang helmet, ha?
Australia gusto mo?
Hindi, ayoko na itong tapos na ako. <laughs> Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko kami sa buhay niyo, helmet din ang book niyo. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Oo nga pala. Diyos ko, ang daming troll, ha?
Hmm. Eh, di ma Mm, mabuhay kayong mga troll.
Dun sa vlog natin kagabi. Oo, mabuhay kayo mga troll hanggat gusto nyo.
Mm.
Oo nga pala, videographer.
Ano na naman?
May napanaginipan ako.
Ano?
Nakakaloka, videographer. May senaryo raw.
Na?
Sa taas at saka sa baba.
O, tapos?
Nag-field trip ako.
O, tapos?
Eh di, pagdating dun sa baba, videographer.
Hmm. Andun lahat yung mga nalaglag.
Eh di, <laughs> sabi dun, ba't nandito ka? Hindi ka dito. Sabi ko, talaga po. Kasi sabi, meron daw dun videographer.
Oh.
May, may dinala dun.
Na. Oh.
Go, oh, hindi, ini, hinatid dun.
Lumagapak ba? Ah, hinatid.
Oh, ang kaso, videographer, ginamit yung holy water ni Father, nagtimpla ng tang juice.
O Oh, tapos?
Kasi daw, kailangan daw ni Father ng chaser kasi umiinom nga daw ng mompo. <laughs> Dinala doon.
Tinirang mompo?
Uh, ginawa naman daw niya ng chaser si Father.
Ah, eh, ano naman pala, eh.
Mm. Tapos may, nachi- may nachika pa ako.
Oh.
Ang sabi pa niya, gumawa daw siya ng juice. Juice.
Diyos ko Lord.
Oo.
<laughs> Diyos ko Lord.
<laughs> Tapos ito pa, videographer.
Dami mong chika, ah.
Oo, hindi pa tapos doon.
Dami mong baon.
Oo, hindi pa natapos doon, videographer. Nagulat ako.
Hmm.
Andun din sa baba.
Ho!
Oo.
Sino?
Lahat ng mga ano, pandemic hero ko, no?
Alin?
<laughs> May meet and greet sila sa baba. Lalo ba yan?
Pati ba yung na pati ba yung lumabas?